Ikaw ba ay nakakaranas ngayon ng sakit sa tulo o meron kang S T D? Madalas mo ba naririnig na maaaring gamot ang buko juice at sabon na panglaba o detergent para gumaling sa sakit na tulo? Totoo bang nakakagaling ito ng tulo o S T D? Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love life lessons at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narinig mo na siguro na epektibong gamot sa sakit na tulo o S T D ang pag-inom ng buko juice na may halong detergent powder upang mawala ang sakit na tulo, lalo na kung ang ihi mo ay may kasama ng dugo. Una sa lahat, hindi gamot at maaaring makasama sa katawan ang pag-inom ng detergent powder. Dapat mo itong itigil na kaagad dahil posibleng makasama ang detergent at anumang mga likido o powder na hindi pagkain at hindi din gamot sa ating atay at sa iba pang bahagi ng ating katawan. Sa halip, uminom ka ng maraming tubig o juice. Ang pagdudugo ay maaaring senyales ng lumalalang impeksyon sa iyong ari, kung kaya't dapat magamot ka na kaagad ng angkop ng antibiotics. Magpatingin ka sa doktor upang maresetahan ka ng antibiotics para sa tulo at masuri kung ano pang ibang dapat gawin. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood.